Alam nyo, no? Sobrang tagal na pong idinidribble ng mga senador itong bola dito sa impeachment court. Sobrang tagal na. Mula pa Pebrero. Katakot-takot na palusot, katakot-takot na explanation or justification uh, sa kabila ng uh, paghihimok sa kanila na gawin ang kanilang mandato bilang isang uh, impeachment uh, court para dinggin itong kaso o reklamo laban kay Vice President Sara Duterte. Awa ng Diyos, nakapag-oath uh, na po si Senator Chiz Escudero kagabi at kanina, eh, nanumpa na po after a long delay again yung mga senador bilang senator judges. Eh, kamukat-mukat nyo, eto. Eto yung nangyari. Yung motion ni Bato dela Rosa as amended by Senator Alan Peter Cayetano. Alam nyo, kahit pakinggan nyo ng paulit-ulit yung kanilang mga paliwanag, kesyo tumatalima sila sa due process, gusto nila irespeto yung due process, karapatan ng akusado, et cetera, et cetera. Alam nyo, pag binasa nyo po yung pinakakonteksto niyan, naglolokohan lang po tayo. Yung galaw nila Cayetano at saka nito si Bato dela Rosa, sampu ng iba pa mga senador na sumuporta sa kanila, sa ngalan po ng politika ito. This is precisely meant to protect Vice President Sara Duterte. Huwag na po tayo maglokohan. Kasi yun po yung pinaka nakaka-insulto eh. Yung alam mong niloloko ka, pero hindi pa inaamin eh. Di ba? Niloloko ka na, tinatanga ka pa. Di ba? Magkabila yung sampal sa pisngi. Sabi ni Senator Cayetano, di ba? Hindi, hindi to intended to dismiss. Okay, talaga lang. Okay. At mas mabuti pa tong compromise na ito kesa doon sa pagbotohan yung uh, motion ni uh, Bato dela Rosa na i-dismiss yung impeachment complaint. Unang-una, hindi ba kayo nagtanong? Yung bang motion ni Bato, pati itong motion nitong si uh, Senator Cayetano, yung pag-amyenda sa motion ni, Bato, ni Bato dela Rosa, nasa karapatan ba to o kapangyarihan ng mga senador para gawin ito? Eh malinaw, malinaw naman po yung kanilang dapat gawin bilang isang impeachment court na sinabi na po kanina ni Senator Chiz Escudero, constituted and convened. Nandun na po impeachment court. Kasama ba sa responsibilidad ninyo sa ilalim ng ating konstitusyon yung pag-remand o yung ginamit yung term pag-return ng impeachment uh, case o yung articles of impeachment dyan sa House of Representatives? Pangalawa, hindi ba napakalaking dagok o sampal yan sa mga kongresista na pumirma in favor of that articles of those articles of impeachment? Sasabihin nyo, teka muna, hindi nyo ba na-violate yung ano, yung uh, yung uh, ban sa pagsasampa ng higit sa isang impeachment complaint laban sa isang um, impeachable official?
Eh lumalabas dito, yung mga senador ang nag-abogado kay Sara Duterte. When in fact, nanumpa sila kanina para umupo bilang mga impartial judges sa isang impeachment court. Pasensya na kayo, no? Medyo nakakagigil yung ating pinag-uusapan ngayon. Alam nyo kung bakit? Kung titingnan nyo po yung nangyayari dito sa Senado, eh sila na po yung lumalabas na isa sa mga biggest risk, risk factors sa ating kalusugan. Dahil marami po kayo nakakausap, sinasabi sa akin, alam mo, parang tumaas yung blood pressure ko eh nung napanood ko yung huling nangyari dyan sa Senado. Eh tingnan natin ngayon, di ba? Tinitingnan ko yung mga comments niyo eh. Mukhang mas marami pang tumaas ang ano, ang blood pressure ngayon. At kailangan niya mag-maintenance drugs dahil doon sa ginagawa ng mga senador natin. Hmm. Yun nga yung tanong ko kanina eh. Kung clearly mali naman yung motion na yun, eh bakit pinalusot pa? Ito namang mga, kanina medyo titingnan niyo yung, yung uh, proceedings dyan po sa impeachment court, no? May mga senador na nagpapakit pa eh. Alam mo naman namamangka sa dalawang ilog, pinalalabas pa na, hindi ano ko eh, uh, talagang gusto kong sundin yung procedure, et cetera, et cetera. Eventually, i-unmask natin yung mga yan, no? Yung mga senador na yan. Uh, iba dyan, I find very, very disappointing. Iba naman hindi na kasi expected na sa kanila. Iba, medyo, kasi diba alam niyo pag na-disappoint ka sa isang tao, kahit papaano meron ka pang inaasahan na mas mataas na ang taas sa expectation eh. Pero pag wala na, ano na yun eh. <laughs> Wala ka talaga aasahan. Meron mga ganong senador. Wala na kayo aasahan sa ganon. Pero doon sa ibang mga senador na dapat meron pa tayong aasahan na kahit ano yung siguro common sense, modicum of decency, or respect for the rule of law talaga, or respect for their mandate under the Constitution. At pag na-disappoint tayo, eh talaga madidisappoint ka. Pag hindi na rin na-meet yung ganun standards. Pero may mga senador na talagang laga, lagapak na naman yung kanilang ano, yung kanilang standards. Kaya hindi ganun kataas yung expectation natin sa kanila. Okay. So, although in fairness naman, no, may mga nagsalita kanina. Yan. Medyo nanaig yung common sense. Ako ramdam ko yung galit kanina ni Senator Risa Hontiveros eh. Si Senator Koko kasi ano eh, <laughs> miski bad trip na pero alam mong ano pa rin eh, kalma eh. Pero si eh, Senator Risa, kalma pa rin pero nararamdaman mo nagpupuyo siya eh. At talagang maintindihan natin. Pati yung mukha ni Grace Poe kanina eh, medyo hindi maipinta eh. Sino ba naman hindi mabibuisit dun sa mga ganong galawan? 'Di ba? Tatanungin mo yung mga kongresista, o ito, ibabalik namin sa inyo. O, just to make sure, recertify ninyo na, na sinunod ninyo yung procedures. Napakalaking sampal po nun sa mga kongresista. At hindi naman natin, <laughs> ano, hindi naman natin pinagmumukhang santo yung mga kongresista. Okay? Pero sa akin, kung titingnan mo, kung titingnan mo yung ginawa ng mga senador dyan, Duda kami kung sinunod nyo yan eh. Alam mo precisely, ang, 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 ang nanaig kanina at ang itinaguyod ng mga senador na bumoto in favor of that motion, yung talking points ng mga D D S. Yung mga punto na nung pa sinusulong ng kampo ni Sara Duterte. Hmm. Diba? Binabanggit naman yan nila Bong Go, nila Bato dela Rosa. Ayan. So, nanalo sila dyan. Diba? Kahit, kahit bali-balik rin ninyo. Iba medyo, medyo binobola-bola pa eh. Sinasabi, hindi, hindi pa naman to dismiss, no? We just wanted to make sure that everything is in order, et cetera, et cetera. Eh, tama yung sinabi kanina ni Attorney Lorna Kapunan eh. Di ba yung mga argumento na yan, yan ang mga dapat i-raise ng, pro, ng, ano, ng defense team ni Sara Duterte. Eh, nangyari, nag-abogado na yung mga judges eh. Alam nyo kung hindi lang talaga napaka-powerful itong impeachment court na ito eh. Dapat talaga <laughs> may mga senador dyan, hindi na dapat nakaupo dyan eh. Dapat i-recuse nila yung sarili nila for being patently biased in favor of the of the uh, defense, in favor of the vice president. At hindi naman nila tinatago yan eh. 'Di ba? Meron pa nga quote eh. Sa balita, 'di ba? Si Robin Padilla, ano yun? Pag sinunog ba siya, yung ano ba yun? Amoy Duterte ba? I forgot the exact quote, no? Magiging judge ka, yun ang sasabihin mo. Mm. Hindi naman nila tinatago yung kanilang bias in favor of the uh, of the person who is the subject of the, of the impeachment trial. Kaya kitang-kita nyo, no, nakaka-frustrate talaga dahil binabaluktot eh, paulit-ulit. Ang dami-daming legal maneuverings, ang dami-daming parliamentary maneuverings sa kanilang ginagamit para maprotektahan yung vice presidente. Ilang naman yan eh. Lolokohan pa ba tayo? All this is meant to protect the vice president. Mm. Iba mga senador dyan, quiet lang sila. Pero bumoboto sila in favor of the vice president. Bakit? Sumisipsip. Dahil meron silang mga ambisyon sa twenty twenty-eight. At isa pa nakakabusit dyan, idadahilan pa yung tipong hindi naman to issue ng sikmura, hindi naman to yung pinag-uusapan ng taong bayan, et cetera, et cetera. Okay. Yun ang palusot ninyo. Yun ang palusot ninyo. Okay? Well, ang maganda rito, hindi nyo kailangan manahimik. Diba? Kung hindi kayo happy sa nangyayari, sulatan nyo yung mga senador. Make your opinions known. Again, within the bounds of law. Pero talagang ano, no? Uh, nakaka-insulto itong mga ginagawa ng ating mga senador. Grabing dribbling eh. Sino ba nagsabi nung kanina? Hindi ko alam eh. Senator Risa yata nagsabi, no? Ang tagal din dribble, ipapasa lang pala yung bola. Hmm. Napaka-allergic nila doon sa impeachment trial na kanilang gagawin. Uh, Tsaka doon sa ibang mga senador, pwede ba? Tigil-tigilin niyo na po yung pag pagko-quote ng Biblia. Pag-i-invoke ng Holy Spirit. Pagbabanggit sa Panginoon. Hiyang-hiya naman kami sa inyo. Kayong mga banal, mga sagrado, mga busilak ang kalooban. Pero sa mga ginagawa ninyo, mukhang hindi po yun yung kaso.